Hello everyone, mga ka-hideout. This is David Beat. So ito nangyari. Pumunta kami ng Hobby Stadium sa Quezon City, E. Rodriguez Avenue, para subukan yung MageKnight Commander na tabletop game. Invented ito ng kaibigan natin na si The Sly Guy, Carlo Agoncillo. Yung characters nitong game na to inspired by Game of Thrones, okay? Para maging mas exciting yung laro, pinaglaban namin yung dalawang mga kaibigan natin sa hobbyists community, si Paul Quintero at si Gimo Samuel. And of course, may mga premyo, merong Nemesis Prime na collectible, may Gundam, and sa mga susunod pa nating activities sa mga eyeball natin, mas dadamihan pa natin yung exciting na papremyo. Nakakagulat lang kasi nung dumating kami sa Hobby Stadium, napaligiran kami ng Pokemon community. Pero masaya kasi maraming tao, masarap yung pagkain doon, and ito, panoorin natin yung video.